Guys! Welcome back to my channel. Tayo nga guys, nag-uumpisa na yung uh, finals between sa Creamline at Choco Mucho. At ayun, ayan, bago ang lahat, shout out sa mga Jella fans dyan. At nakita naman ninyo na aside sa kay Alyssa Valdez, na alam naman natin na crowd's favorite, eh, itong pagpasok na Jema at Ella kanina nung pagtawag ng pangalan nila ay talagang todo hiyawan yung mga fans ng uh, uh, Creamline at syempre ni na Jema at Ella. Kung nakikita nyo, eh talaga namang ang ganda, ganda at ang dami ng mga nanonood. Talaga naman syempre uh, puno yung venue, di ba? Uh, yan yung naman yung pinakahintay na game ng mga P V L fans, ay yung Creamline versus Choco Mucho. Kaya ayan, nakakatuwang tingnan na talagang uh, syempre marami yung humahanga kina Jema at Ella. Syempre magaling rin sila at uh, hindi naman maikatwa na marami yung na-admire sa kanila. Kaya ayan, first set ay nanalo yung Creamline at ngayon ay kasalukuyang naglalaro ng uh, second set. Ayan, abang-abang lang tayo sa kanilang first game para sa P V L Finals. Yan lang mga update natin sa ngayon. Thank you for watching. Keep safe. Bye!